What's up mga Harabas? Kamusta pa kayong lahat? Siyempre po ngayong araw ay isushoot natin, o ngayong hapon, isushoot natin ang ating Sunday Bonding. Ayan, so natapos na po yung mga pag-ulan-ulan dito. Kaya pwede na ulit tayo lumabas ng sama-sama sa bayan o kahit saan natin gustong pumunta. Pero ngayon, ang pupunta natin ay kainan. Siyempre mga Harabas, kakain lang tayo, magsasamgyup tayo sa madalas pagsamgyupan ng ano ba tawag sa inyo?
Tres Marites.
Tres Marites. <laughs> Madalas puntahan to ni ano, ni Monique, ni Jacel, tsaka ni Monica.
Ja. Ni Mrs.
<laughs> Ni Monique, ni Jacel at ni Monica. At syempre ni Mrs. Harabas, ayan. So kagaya nga ngayon, di ba? May lakad kami sila, may sarili ding lakad yan.
Yes.
So kaya kasabay ko siya ngayon, ano.
Sinabay na namin sila.
Oo, para <laughs> daw technique mag-shoot kayo sa ano, sa bayan ng ano, ng samgyup kayo para <laughs> may service kami.
<laughs> May sasakyan. Magsamgyup kayo.
<laughs> Para may masakyan sila. So ayun mga Harabas, kita-kita tayo mamaya pag doon na tayo sa area at kanya-kanyang punta na lang doon eh. Alright, alright. Ang mga first honors. Dito na sila mga Harabas. Oh, dito na pala si Sibons eh.
Alas 5 pa na, sa bahay na yan.
Ha?
Alas 5 pa.
Ah.
Nasundo pa lang ako.
Magandang hapon mga Harabas. Kain tayo guys.
May photo bomber, video bomber doon oh. Yan, yan. Wag yan, di natin kasama yan. Wag yan, di natin kasama yan. <laughs> May ibang lakad yan sila. At yun na nga po, siyempre dito tayo magkakain mga Harabas. Yan o.
Medyo naumay na tayo guys sa
Ano ang pangalan na to? Anong pangalan na to? Ano to? Mukbangan na to? Anong pangalan na to? Mukbangan na to?
Mashita.
Ha?
Mashita.
Masita?
Mashita Restaurant.
Samgyupsal. Samgyupsal.
<laughs> Restaurant and barbecue ata.
Okay. Saan yung mga tropa mo?
Wala pa nga. Akyat na kayo para makaihi ako.
Hmm? Mamaya na, baka singilin na agad kami. <laughs> Baka may charge na agad. Oh. Ayan, tayo natin mga Harabas yung ibang mga tropa natin at ano. Tingnan nyo naman ang panahon. Kakasabi ko lang na maganda na yung panahon. Ayan oh. Ah. Ulap na naman.
Naumay na kasi kami guys sa ano eh, sa mga exotic ba, sa daga, sa snail, ano ngayon?
<laughs> Yung barokoko, ano yan?
Sa mga barukuko.
Oo. <laughs> Susong hapon.
Baka kasi malimutan na namin ng lasa ng totoong pagkain.
Lasa na.
<laughs>
<laughs> Oo. Ano, limutan ang lasa talaga.
Kumbaga ko sa palay ito, yung ano, yung pagkatapos ng taniman, hugas kalawang.
Oo.
Oo.
Yun.
<laughs>
Eh, sunod-sunod ba naman tayo mga karabas kung ano-ano yung mga kinakain natin, di ba? So, this time, ano, sabi nga ni Bonsi, totoong pagkain daw. <laughs> Yeah, totoong pagkain naman yun. Kaya lang, ano lang, medyo extreme, extreme lang, <laughs> extreme.
Hardcore. Hardcore.
So, yun, mga karabas, hintayin natin sila.
Oo. Ay, lagi ko ano makina mo.
Ayan, si Bugs. Si Jassel.
Kukuha ng
Di pa kita si Jassel. Ayun. Talagang may kanya-kanya silang lakad yan. <laughs> Let's go, let's go. Ano? Para pagdating ng dalawa, luto na. Abo. Old school na yan. <laughs> Pagkakaalam ko, noon pa yan. <clears throat> Hello, hello. Gandang hapon po. Yun. Alright, alright, alright. Reserve. Pina-reserve na po natin yan kanina. Dalawang table.
Pag ano kasi sir, walo lang po kasi ito sir.
Oo.
Kung ano, magsisiksikan kayo pag eh di pili na lang po kayo kung sino pong hiwalay dyan.
Okay.
O kung sa labas, pwede po na ano, kasya kayo 10 doon, isang tingin niya.
Baka magulan eh. <laughs> Pag dito, safety tayo. Diba? Ayan, oh, may kilala tayo doon sa labas. Hi!
this side and this side.
Kaya ano, mas lamang muna yung ano namin, plain. Tinuruan akong technique ni Miss Harabas eh. Lagi kasi sila dito. <laughs> Kaya nasabi ko kanina ito. Ito yung tambayan nila Miss Harabas, tsaka nila Jassel, tsaka nila. Ha?
Kasi ikot ako siyan.
Oo. <laughs>
Pwede lang po i-take out yung ala carte lang po.
Ah, ano card lang?
Mga ala carte.
Ah, yun.
Akala ko i-take out mo yung luto natin, Pons eh. <laughs> Yan na. Meron na tayong gulay. Sinalangan na ng baga.
Pag bitin daw ito, dito mo magsalita ka
Ano, Pongs? Ano, Pongs? Ano, Pongs?
Pag nabitin ka mamaya dito mag salita ka dyan ah.
Rice po. Rice po.
Marinig ko live doon.
Hindi. Hindi. Kung kaya mo sa init na yan, Pongs, maya. Oo.
Tayo bago? Dati?
Alam mo ah.
Oh, policies nila. Bawal daw ang pagtatapon. Okay, bawal ang leftovers. So yung kakainin natin, hindi, walang leftovers to, ubos to, sigurado. <laughs> Labo, may leftovers to. Tapos, ang leftovers daw, 100 pesos per gram. So, kailangan ubusin. Oh, di ba? Oh, walang take out bones. Ay, a la carte pala, a la carte. Oh, maximum 2 hours. Oh, 2 hours unlimited? Yari kayo ngayon. <laughs> Ha? Ay, yari kayo ngayon. 2 hours? Aba. Okay, child policy. Oh, unlimited menu choice. Okay. No outside food and drinks. Wala naman tayong dala, no? Ubos yan. Oh.
Kaso meron kami dalang na doon, Brad Kadero.
Ilabas na.
Pong, mag-side trip ulit kami na eh.
<laughs>
Pong.
Pwede na, pahuli lang yan.
Hindi, tago mo na lang. Only rice dito eh. Oh, sayang, sayang, sayang.
Sayang, sayang.
Kasama na yun sa ano, 549. <laughs> Yun lang.
Wala, dala ko silupin.
Pasimple mo lang, Brad. Bawal daw ang take out eh.
Laro.
Pero balita ko may silupin ka dyan eh.
Wala.
Wala. Wala. <laughs>
Idol pa picture.
Supot naman yung kanya eh. Oh, ay.
Mag-commute na lang kami.
Ha?
Mag-commute na lang kami.
Ihatid ko na kayo. Kompleto na ba kayo?
Si Mulik sabi namin doon na lang bababa.
Ah, okay. Ihatid ko kayo eh. Eh, ayoko kayong palakarin.
Kunwari lang yun, pare, hatid mo na kami.
Style ka pa eh. <laughs> Oo. Ano ba yung mga harabas eh, maghatid muna ako. Husband duty muna.
Sa kay Matt. Mapahinga tayo sa ano no. Sa kami pala, mapahinga kami sa exotic muna. Mag-ano muna tayo dito ah. Mag Korean Korean ah. Pong mo sibuyas, Pong. Pong, sibuyas Pong. Oh.
Wala, mga karabas. Mas gusto na lang din nila dito sa atin sa Samgyup.
Sasarap dito.
Hindi.
Sa inyo pa rin ba?
Tayo. Sila Ate Gulay. Sila Ate Gulay, lalaman.
Wala. Hindi na kami.
Sige. Magbanding kayo dyan.
<laughs>
Eh, dalawa lang daw sila eh. Hindi daw pwede si Gulay.
Uy pre, ano to? Ano to kay Matt?
Sa labas kaya?
Uy.
Pipino siguro to.
Pipino. Na. O, Pong. Banata mo na to, Pong. Pwede na yan, Pong. Uy! Yan na! Uy! Yung box, pwede na yung box. Ready to eat na yan. Uy!
Ay, pagsimulan?
Eh, tabi ka dyan dapat mag-inom ng daan. Inuman tayong tubig ha, para diretso mamaya.
Tabingaw din, tabingaw. Kinaya niyo ba ga? Uy, uy! Mabasi ko eh.
Kain tayo mga
<laughs>
Ay.
Oh, luto na kayo, luto na.
Tuturuan ka natin ng hindi. Tuturuan ka namin ng diskarte sa samgyupan.
Sabi
High-tech.
Ano yan, trak?
si Bugs, dito nakatingin ang camera, dito nakatutok. Makikinig sa'yo, pero camera niya dito nakatutok, wala naman nangyayari doon.
Ulo ay ba to?
Wala, absent yung cameraman natin eh. Luto ang cameraman natin. May lakad sila ni Monique kasi. May lakad sila.
Kutsara lang ako, tinidor. Hindi yan, chopstick, chopstick ba yan?
May date daw sila, gagayahin nila si Catherine saka si ano.
Sorry naman, tinidor
Si Catherine, si Daniel.
Ito ko dyan chopstick.
Chopstick daw, chopstick.
Meron.
Yan, diskarte natin dyan. Pag gusto mo ng beef, lumipat ka sa kabilang mesa.
Hindi man mahilig sa beef eh.
Pero plain dito.
Uy.
Oo, may ka na.
Talaga namang alam na alam ng mga diskartehan.
Expert. Sabi ko naman sa inyo eh.
So order ka daw ng plain na pork, tapos salt and pepper lang.
Salt and pepper.
Kasi nakakaumay ang yung may flavored.
Flavor.
Ba, saan nyo natutunan pala yan? Sa mga Korean, syempre.
Oo, sa K-drama.
<laughs> Sa K-drama.
<laughs> Sa K-drama nyo to eh.
So kailangan daw mga harabas, unahin yung ano yun, yung plain. Kasi pag
Hindi na mangingitim yung plate nyo, itong grilling plate nyo. Tapos yung umay nyo, hindi pa ganun katindi. Ah.
so isang technique para maraming makain. Para sulit daw. Alam mo naman tayo mga Pilipino, gusto sulit na sulit. Ano nangyari dyan? Ano nangyari dyan? Game na?
Gusto na makain, may ano na agad yung plato.
Ha? May kain agad?
Parang yan lang.
Huwag ka mag-alala, Pong. Pong, 2 hours tayo dito, Pong. Pong, 2 hours tayo dito. <laughs>
Sige mo.
Si Arabi, mga harabas, ay punta sa Calapan, sinundo si Lord. Tapos si Ipman naman at si Monique ay may lakad na sarili. Magde-date daw sila.
Pinakailaman ko na.
<laughs> <laughs> Inindian silang dalawa, si Miss Harabas ako si Jassel. Siyempre, paminsan-minsan lang daw sila mag-date ni Ikman, no?
Oo naman. Namiss nilang isa't isa.
Oh.
Hayaan yung suluhin nilang pagkakataon.
Nalimutan na meron pala sila schedule na date.
Oo.
Oo.
May date.
May date, may date.
Kakaramihan ko. Wala!
<laughs> May sinasabi si Jassel.
Wala. Wala. Wala akong
Magano sila, magpupunta sa gym. Magti-train nata. Muay Thai.
Grabe yung friend namin na yun. Labas tapang.
Exercise.
Ha?
Exercise.
Exercise, oh.
Ayan na, sige na.
Ayun, sila. Doon lang sila, doon sila. Ayan, Dalaman family. King Tyron, King King, Tibuday doon. Sa table.
Ay, ang kalan.
<laughs> Doon bro, doon table nyo. Wala, yan.
Ay, buti na lang. May dito na. Nangangatin ko sa atin ka.
Alam ko na mga teknika.
Ayun, oh. Kasama rin po namin sila. Oo. Ano lang rin. Kahit yung sa pork na lang. Kahit yung sa pork.
Okay.
Na, doon na sila.
Shout out! Shout out, Ron!
Shout out! Shout out mo tayo, Ron.
Natunugan eh, natunugan.
Ha? Aba, ayos siya.
Bilis agad eh.
Natunugan. Ba't saan kayo pumunta?
Ay, tayo, Ron?
Ay, saan nyo? Aba!
Sama kami dyan.
Hindi kasama dyan.
<laughs>
Bisa gano'n ba?
Ayos.
Agad sa kotse.
<laughs> Ayun, oh. Ayan, set up lang yung ano nyo, table nyo.
Ano nang lagay dyan mga parekoy?
Ba? Ano mo doon?
Ay, takan. Nyonyok, nanit na nyonyok ko.
Hindi ka nakita, hindi ka nakita. Hindi mo nasa ko.
Uy!
Yung kulo-kulo na.
Sino kaya unang maluluto?
Ayun, lapit namin na nakapit to.
Yo, pag nakaligo ng iba, sa mga tayo niyo.
Balik na yan.
Para
Ay. Yung itlog ng pugo. Yung kuha tayo itlog ng pugo ah.
Ano yan? Itlog ng ano, pugo.
Oh.
Tikman natin ito itlog ng pugo na to. Oh, maliit ng lakman. Oh, sarap.
Ano po? Ayos na kalaga?
Ay, sarap ng pagkalaga.
Kana! Umataw na si Punglo. <laughs> Inuna na yung itlog ng pugo.
Ha?
<laughs>
Inulam agad? Sarap!
Hindi natin, boss. Ano ba ito?
Sige pa rin, Matt, pasalita mo. Ang salita ng
Ay po.
Sarap.
Sarap.
Hindi ko alisin dito ah.
Pero iba yung ginahingi ni ano eh, ni Harabons eh. Ano yung boss? Ginahingi mo kanina, boss? Yung sinalinan kita nito?
Bear? Bear?
Masarap itong kanin natin, napanood ito ah.
Nagkain na si Kuya na. Gutom agad.
Nako.
Uy, binaligtad na.
Pwes, ikaw yan ninja.
Hindi ka masipag magupit dito eh. Yun ang Korean. Yeah, eh. Thank you po. Sobrang sarap ng mashed potato. Muna ang taba.
Alam na alam nila talaga eh. Lagi sila dito.
First bite. Wow, first bite mo.
Wala pa, wala pa.
Hindi ako ganyan.
Ha?
Kain na, kain na.
Sabay moto ko ba?
Sausaw na natin dito yan.
Pasok yung puto po nga.
Sabay moto yan, sabay moto.
May na, may na.
Ayaw niya. Pag wala na.
Oh!
Sarap.
Namit ba?
Yes, pan.
Namit.
Ano to?
Hindi ako ah, dito kami oh.
Palabasin kita dito mamaya.
Guard.
Guard, palabasin nga yung guard.
Guard.
Sarap. Ganyan, tatlo kami dito.
Apat eh, dito po.
Ay, apat pala.
Oh, pwede na to. Tira na, tira. Oh.
Ano ito, boss?
Lagi bong, lagi bong.
Muna.
Bong, balutin mo bong sa daan bong. Yan na.
Kain na ako ah.
Kain ako ah.
Kain na ako, gutom na gutom eh.
<laughs>
Wala ba kayo? Isa nga isip dyan.
Sawan, Brad.
Nakauwi na ba si Meg? Oo, nag-chat niya nga eh. Hindi man siya ganyan. Ayan, hirapan mo na ang selves mo. Dito ka punta sa akin.
You know, Tyron, no?
Ah, marunong ka?
Chopstick ka? Marunong ka? Ya, ya, ya. Ito na iyo. Ah, marunong siya.
Ha?
Marunong, Koreano.
<laughs>
Marunong nga, galing.
Koreano pala?
Koreano to.
<laughs>
Ito yun, ito sa'yo.
Tong. Tyron na may tong.
Talagang hindi sumusunod tayo.
Hindi talaga siya pag ano pag hindi niya.
Wala na, sumuko na. <laughs>
Kain tayo mga karabas.
May nagaling
Natin ng konting ano, chili, ano to? Paste. Pwede natin.
Abaw. Ay, pangloy, pangloy, pangloy. Yan na, yan na. Hinintay ko.
Palaman na natin yan mga karabas para masarap. Yan o. Oh. Yan, ganyan.
So, ano po, yung ano po to?
Huwag na yan, mamaya na yan.
Sarap. Oh, pasagad na.
Sarap. Ubus agad yan.
<laughs>
At sabi nga ni Harabas kanina, kain na tayo ng karne.
Pwede mga karabas.
Kimchi, kimchi.
Ang napatawa si Kejap, napapatawa. <laughs>
Ano yan?
Grabe.
Parang nagbibigay ka ng ano, ng tawag dito? Parang ina-assure mo pa na totoo yung masarap. Totoo yung, di ba? Parang gano'n, no? <laughs>
Sarap. Sarap talaga dito. Buti na lang, ja. Thank you, Monique. Thank you po.
Tuloy-tuloy ang ayuda.
Yung doorknob natin. Doorknob. <laughs> Yung doorknob.
Yan.
Hindi naman talaga maalat dyan.
Ha? Kaya mo na yan?
Uy! Ikaw lang ah. Ako lang magkuha ko ah.
Sige na, ikaw.
Gawin na dyan, ah.
Nilagay niya.
Ako kada may malutaw sa kanya na pupunta.
Okay, man, ikaw, sama.
May ng baboy mo?
Yeah.
May ng baboy.
At least may
Kain na kain doon.
No?
Masim-masim.
Ano sabi?
Ay, kaya hindi yung mga naluto. Ayoko na. Maraming kanin sa bahay.
Tatay mga harabas.
Sarap. Ano tayo? Tubig.
Aircon.
Sarap pala.
Tubig ba naman?
Babang. Ano mo?
Yung mga harabas.
Waiting, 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 maluto.
Bacon, okay na. Okay na yan, kahit may dugo-dugo pa konti, okay na yan.
Hindi na ako naman, marami dito.
Ayun na oh. Malapit na yan, Mon. Kaya maasim yan. Nyok. Asin.
Maasim nga siya. Parang
Tikman mo baga, tikman mo baga.
Maasim mga harabas.
Taga maasin ka naman eh.
Maasim.
Asin.
Balik ka, maasim.